Hi guys, birthday ng mom ko ngayon and ang dami kong tinanungan ano ba ang masarap kainan. And maraming lumabas, no? Maraming suggestions, pero karamihan sa kanila, Yanzi the Pot Rice Hub yung sinabi. So sabi ko, sige, tikman natin ano ba. Kasi first time ko nakakain dito guys, samahan niyo ako. Tingnan natin kung masarap yung mga pagkain dito sa Yanzi. So ayan mga ito yung in-order natin. Titikman natin kung masarap ba talaga yung food dito sa Yanzi, ha? So dahil birthday mo, in-order natin yung mga, actually siya yung namili nito, no? Kasi paborito niya itong mga to.
So samahan niyo ako guys na tikman tong chicken with chorizo pot rice and of course yung seafood baked rice.
So habang piniprepare ito kanina, uh, inalis yung pressure, no? Kasi para malambot na malambot talaga yung chicken chorizo. Ito, ito yung sinasabi nila na seafood baked rice. And tingnan mo naman, no, may mga crabs na may mga shrimp, may cheese.
Isa pa tong Manchurian wings. Ayan guys, tikman natin. Syempre hindi natin kakalimutan tong beef brisket crispy noodle, no? At syempre ito yung pinagmamalaki nila na eight spice ginger pork.
Ma, oh, lalagyan ako. Mm. Sana? Yan, ikaw, ikaw ang kakain, kakainin mo lahat yan. Tapos pag di mo naubos, uh, i-take out mo. <laughs> I-take out mo. Pakain mo sa mga kapatid ko. Kasi yung mga kapatid ko guys, no, yung iba nandito, pero yung iba, hindi sila nakapunta, no, may pa ako. Mmm. Ang sarap. Ang sarap na, oh. In fairness, ha?
Alam kong medyo mainit ang panahon ngayon kaya syempre saktong-sakto tong honey cucumber shake. Ayan, tikman natin. And hindi rin papatalo tong stir-fried radish cake with X O sauce.
At ang matindi dyan, may extra sauce pa yun. Oo, oh,
Grabe, ang sarap. Sobrang perfect talaga.
So, invite na rin natin si Dad ha. Yung isa sa mga kapatid ko.
Your sister.
Ano masasabi mo dito? Gusto ko yung honest uh, review mo dito sa eight Spice. So, hindi naman siya maanghang na eight Spice.
Ayan guys, tingnan nyo naman. Sarap na sarap ang aking mami and of course ang aking kapatid.
Hindi maanghang. Sarap siya. Okay, so bumalik ka na. <laughs> Gusto ko rin matikman tong rice, guys. Yung mga nagsuggest sa akin, no, binibida nila sa akin tong seafood rice. And gusto ko matikman dahil ako talaga, seafood lover talaga ako. Kaya gusto kong matest. Tingnan natin.
O diba? Pasadong pasado ang lasa. Sobrang sarap talaga.
Ang sarap. Hindi na makausap yung mami ko kasi kaya kumain. Chicken with chorizo pot rice ma. Ito ma, tikman mo itong uh, chicken wings na. Tikman natin. Hmm, sarap. Guys, magtatawag pa ako ng isang bakso. Sabi ka, ito natin patikman sa kuya ko. Kasi ang ano, kuya ko. Kamusta ang uh, chorizo? Pot rice. Panalo. Ayun, actually, based sa, sa mga natikman natin dito, ano yung pinaka-favorite mo? Seafood. Mahilig din sa seafood si Mami. Lahat masarap. So ngayon, kasi sobrang dami nito, papakain natin to sa family ko. Kasi at dito yung buong family ko actually. No? Pero ang una kong pinatikman syempre, yung birthday. So,
Sobrang perfect talaga guys sa mga special occasions, lalong-lalo na sa birthday, of course, mga weddings, at syempre sa mga normal days yan. Sobrang sarap kumain dito, wala akong masabi. Maganda i-try nyo rin, no? Subukan ninyo and tingnan natin kung ano yung mga feedback ninyo guys, kung talagang masasarapan ba tayo dito. Huwag kalimutan tikman ng mga masasarap na pagkain dito sa Yanzi, the Pot Rice Hub. Maraming salamat sa Yanzi Banawe, of course, dahil dito nag-celebrate ang aking mom and buong pamilya ko, mga kapatid ko, na talagang enjoy na enjoy naman sa mga pagkain dito sa Yanzi. So, thank you, Yanzi!